Well guys, dahil Sabado ngayon at wala kaming trabaho,
Ano guys, oh.
nagpasya kami na manguha ng shells sa dagat o alimasag na pwedeng kainin.
Yan. Yan. Pulot tayo niya. Musi kami sula di guys, oh. May mga tsamba kami dait, kuan. Balina. Nabaw lang ya o taas. Sirene ito guys. Parang bungog sa dagat pero pag may ganyan ano, pag may bulak-bulak na ganito, sirene kinakain yan.
May nakita kaming kakaibang species na ngayon lang din namin ito nakita sa buong buhay namin. So abangan nyo guys kung anong klaseng species ito.
Ano yung tambok? Wow, taba.
Trap. Sana. Malinamnam ah. Halo. Kere. Tambak ka na. Wala atang laman to ah. Wala nga.
Marunong ka lang sa diskarte. Dami kang makita dito na pwede mong makain.
Ayun, stop. Uy. Patay ikaw pa.
Isda.
Tinamaan ang aking hiwagang sandata. Yun, ang sili. Ano ito? Ano yan guys? Sa inyo guys. Parang hindi ko na alam yan ah. Nakatira dito guys. Parang ahas siya guys. Parang siyang kubra guys. Yan guys. Yan na guys.
Tingnan guys kung kubra ba to o ano to.
Yan ang haba guys.
Haba niyan guys oh. Ano ba yan sa inyo guys? Tingnan.
Para siyang kubra guys. Ahas. Nag-iiba ang kulay oh. Kulay orange. Parang bulate siya guys. Malaking bulate.
Parang centipede oh.
Grabe guys. Ngayon lang nakita niya guys.
Parang sa ibang planet tayo guys ah.
Ito guys oh.
Nasa tawag na
Oh, grabe oh.
Bago kung kinakain yan.
Ayun sa likod! Ilalim!
Ito pre.
Ito, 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 ito!
Hmm.
Yun!
Ito ano to? Ito ano to? Kumakapit sa kanya yung ano ah.
Ano pre?
Alam?
Kung alam yan?
Alam yan eh.
Baka tayo ay malasa dyan.
Isa na yung cobra. Tago na siya guys. Yung cobra guys.
<laughs> Tago ng cobra guys sa kanyang
Lungga.
ang haba nyo guys ah.
Kakaiba yun ah. Napakit ulit.
Yun na ba? Ang laki dun.
Gulat ako guys. Nagulat ako. Meron din pala dito.
Laki yun guys ah.
Sa bato pala sila nakatira.
Ito pala yung mga bahay.
Yun o. Laki oh. Oh. Ano? Ang laki.
Ang tawagin sa inyo yan guys?
Para siyang centipede guys. Na mahaba.
Mahaba talaga to. Duguwa garan. O nipis lang na ba?
O gitu. Tamol.
Klaseng hayop.
Klaseng ano yan.
Ano ba to? Hayop ba to? Ano?
Sapat.
Sapat.
Para yung pangsungkit eh. Masungkit na tayo.
Hindi natin makita yung mukha niya eh.
Laki oh. Sisik-sik. Ano yan guys?
Ano kaya to?
Parang nakakaiba yan ah.
Kapisik-pisik pa.
Ang haba pa di.
Haba pa ng quick to.
Oh, yan ang ulo niya ho. Ito yung ulo. Dalawa pala, mag-asawa. Yan ang ulo niya ho.
Ay, ito parang ulo guys. Oh, tingnan mo yung ulo niya. Parang wala ding ulo.
Parang wala ding ulo. Parang putol.
Ano yung hayop to? <laughs>
Tumutunog pa siya guys. Tumutunog siya guys.
Tingnan mo guys, oh, walang ulo. Parang centipede lang. Ang haba. Kakaibang hayop to.
Parang bulati siya sa dagat, no?
Yun.
Buwa na.
Ayan na. Kaso ano siya, shy. <laughs>
Marami siyang paa.
Ayaw niyang magalaw. Oh.
Maraming paa, no? Maabot ng sikip, no? Tapos sa TL.
Ang klaseng hayop yan. Ano kaya yung klaseng ano to?
Yun.
Okay. Tingnan natin kung i-search natin to sa ano, Google. Ito niyo yung mukha niya guys, oh. Yan yung ulo niya, oh.
Dito ang nilagay.
Ibang klaseng ulo.
Parang ulo nga.
Dami may clip rin. Makita mo ba?
Yung kita no. Sa yung clip eh.
Kaya lang ano eh, clip eh. Yun.
Ano yan guys?
Ano yun guys? Tingnan niyo.
Parang kubra siya guys.
Anong klaseng nilalang to? Oh, mahaba.
Parang centipede siya guys.
Ito yung ulo niya guys, oh. Ito yung ulo. Yan. Yan, oh.
Haba siya guys. Dalawang dangkal.
Sarap. Ito, sunod oh. Ito, ito. Ayun oh. Oh, nahulog na.
Ayun.
Sabi ko. Isa pa, pre. Isa pa. Sa gilid.
Yan.
Ayun oh. Nagtatago oh. Oh, nagtatago.
Yun. Sa bato lang.
Ayan yung kubra.
Yan.
Yun. Sa bato lang.
Makikita. Sa bato makikita.
Hanap lang ng bato. Sigurado may ulam na.
Kung walang mahanap, yung bato na lang sabawan.
Matamis na yung bato na yun eh. Sa bawat.
Sabawan. Fish. Fish.
Piston.
Bato.
Buhay pa rin yan.
Buhay pa rin. Ayaw ko uli.
Tibay talaga.
Ano ko? Likod ko ah. Kakayo ko ah.
Mara. Mara Sakurai.
Dugo guys, oh.
Ayan.
Kaso isa lang.
Dugo-dugo.
Yan yung kinikilaw namin guys. Kung marami sana ito, pwede yan kasi may laman pa ito. Laman siguro ito eh, kaya ayaw magpakuha eh. Ano na?
Yan ang sihi.
Aray ko, aray ko guys. Aray! Nangagat. Maliit lang. Pwede na.
Sayang din yan. Laman din yan.
Ano dito? Malalim ng tubig. Mabasa yung cellphone namin. Kami. Kaya to. Lalim na.